Si Satanas ay kumikilos sa panlilinlang at isa sa kanyang pinakadakilang estratehiya ay markahan ang mga tao nang hindi nila namamalayan. Ang kaaway ay minarkahan ang marami sa pamamagitan ng kasalanan, sumpa, espiritual na kamangmangan at ugnayan sa mundo, maging sa pamamagitan ng mga adiksyon, di makadiyos na impluensya o banayad na kompromiso. Ang iyong layunin ay angkinin ang pinakamaraming kaluluwa hanggat maaari. Maraming tao ang lumalakad sa buhay na hindi alam na may taglay silang espiritual na marka, isa na nagpapanatili sa kanila na nakulong, inaapi at nahiwalay sa Diyos. Ngunit narito ang katotohanan, walang marka ni Satanas ang mas dakila kaysa sa kapangyarihan ni Hesukristo. Maaari mong palayain ang iyong sarili. Ang unang hakbang sa kalayaan ay ang pagkilala na ang tunay na pagpapalaya ay dumarating sa pamamagitan ng pagpapasakop sa Diyos. Hanggang sa ikaw ay nasa ilalim ng autoridad ng Diyos, ang paglaban sa dyablo ay magiging imposible. Ngunit kapag nagpasakop ka sa Diyos, magkakaroon ka ng kapangyarihang labanan si Satanas at tatakas siya. Dinadala tayo nito sa Santiago 4:7 na nagsasabing, "Pasakop nga kayo sa Diyos, labanan ninyo ang dyablo at tatakas siya sa inyo." Maraming mananampalataya ang natatakot sa dyablo at mga demonyo na makikita sa kung gaano bihira ang paksa ng mga demonyo at demonolohiya ay ipinangangaral sa mga simbahan ngayon. Maaari kang dumalo sa ilang simbahan sa loob ng isang buong taon nang hindi nakikinig ng sermon sa mga paksang ito. Gayunpaman, ang pag-iwas sa paksa ay hindi ginagawang mas totoo ang mga demonyo. Si Hesukristo, ang ating Panginoon at Tagapagligtas, ay nangaral at nagsalita tungkol sa mga demonyo at sa dyablo. At ang totoo, kung ikaw ay isang tunay, ipinanganak na muli na anak ng Diyos, haharapin mo ang dyablo at ang kanyang hukbo sa isang punto. Ang mga demonyo ay hindi kasing lakas ng iniisip ng maraming mananampalataya. Ngunit gayunpaman, marami ang natatakot sa kanila. Samantala, mayroon tayong autoridad sa mga demonyo, ngunit ayaw nilang malaman natin iyon. Maaapektuhan ba ng mga demonyo ang mundong ito? Oo. Maaari bang pahirapan ng mga demonyo ang mga tao? Oo. Maaari bang sirain ng mga demonyo ang buhay ng isang tao? Oo. Makapangyarihan ba ang mga demonyo? Oo. Dahil sila ay mga supernatural na nilalang na kumikilos mula sa espiritual na kaharian.
Gayunpaman, ang higit na nagpapalakas sa kanila ay ang kamangmangan ng mga tao. Ang James 4:7 ay nagbibigay sa atin ng malaking kaunawaan kung paano haharapin ang dyablo at ang kanyang mga tagasunod. May autoridad kang labanan ang dyablo at sinasabi ng Bibliya na tatakas siya sa iyo. Naniniwala ka ba sa salita ng Diyos? Kung gayon, isaalang-alang ang katotohanan na maaari mong labanan ang dyablo at ang kanyang mga demonyo at maging matagumpay. Naiisip mo ba ang isang demonyong tumatakas? Maaari mong gawin itong totoo. Upang labanan ang dyablo, kailangan mo munang magpasakop sa Diyos. Gayunpaman, ayaw ng dyablo na malaman mo na ang pagpapasakop sa Diyos ay nagbibigay sa iyo ng kapangyarihang labanan siya. Kaya naman, patuloy siyang lumalaban sa ating pagpapasakop sa Diyos. Nais niyang manatiling hiwalay tayo sa Diyos, bulag sa ating pangangailangan para sa kanyang autoridad. Alam ng dyablo na kung magpapasakop ka sa Diyos, magkakaroon ka ng legal na batayan para labanan siya. Mayroong isang bagay na mapanghimagsik sa laman ng tao, ito ay naghahangad ng kalayaan mula sa Diyos. Ngunit ang tunay na kalayaan mula sa Diyos ay imposible dahil siya ang kailangan natin. Ang iyong puso ay tumitibok ngayon, hindi dahil sa iyong sariling pagsasarili, kundi dahil sa Diyos. Maaari kang huminga ng susunod na hininga hindi sa iyong sariling lakas, ngunit dahil ang Diyos ang nagbibigay sa iyo ng hiningang iyon. Natulog ka kagabi at nagising hindi sa sarili mong kalayaan, kundi sa awa ng Diyos. Naiintindihan mo ba na may mga taong natulog kagabi at hindi nagising? May mga taong nakapikit habang natutulog at ngayon ay nasa apoy ng impyerno. 24 na oras lang ang nakalipas ay nasa lupa na sila at ngayon ay nasa lugar na sila ng pag-iyak at pagngangalit ng mga ngipin. Hindi tayo independyente sa Diyos, ni katiting. Kailangan natin siya ng lubusan at ganap. Nilinlang ng dyablo si Eva na kainin ang ipinagbabawal na prutas dahil gusto niyang umalis siya sa pagpapasakop sa autoridad ng Diyos. Alam niya na ang tanging pagkakataon na maaaring labanan siya ng mga tao ay kapag sila ay nagpapasakop sa Diyos. Ayaw ng dyablo na malaman mo ang kapangyarihan ng iyong pagpapasakop sa Diyos dahil kung gagawin mo ito, tatakas siya sa iyo. Ang mga demonyo ay laging nangingibabaw sa mga taong hindi nagpapasakop sa Diyos.
Hatiin natin ang mahahalagang bahagi ng Santiago 4:70. Una, isuko ninyo ang inyong sarili sa Diyos. Ang pagpapasakop sa Diyos ay ang patuloy na pagyuko sa kanyang mga desisyon at kanyang mga dispensasyon, pagsuko ng iyong buhay ng ganap sa Kanya ng buong pagsuko. Nangangahulugan ito ng pagsunod sa kanyang salita. Higit sa lahat, pagsunod sa Kanya anuman ang halaga, anuman ang halaga na kailangan mong bayaran. Ang tunay na pagpapasakop ay hindi parsyal o kondisyon. Ito ay ganap at ganap na pagsunod sa Diyos at sa kanyang salita. Ito ay hindi isang pangkaraniwang kompromiso kung saan ang isang paa ay nasa labas at ang isa ay nasa labas. Ito ay hindi isang pagsunod na nagpapakita ng sarili lamang kapag ang ibang mga tao ay nanonood o isang anyo ng pagiging matuwid sa sarili na ipinapalagay na ang pagsunod sa batas ang siyang dahilan kung bakit ang isang tao ay Kristiyano. Ang tunay na pagpapasakop ay ang makita ang Diyos sa kanyang kaluwalhatian, ang pagkilala sa Kanya bilang ang isa na iyong sinusunod, ang isa na iyong minamahal, at ang isa na iyong ikinabubuhay. Huwag mahulog sa madaling mananampalataya na panlilinlang na nagsasabing ang isang beses na panalangin na humihiling kay Hesus na pumasok sa iyong puso ay ang tanging kailangan na hindi nangangailangan ng pagbabago o patuloy na katapatan. Gustong-gusto ni Satanas na paniwalaan ito ng mga tao dahil wala silang kapangyarihan laban sa kanya. Ngunit ang mga tunay na naniniwala sa Diyos at sa kanyang salita ay hindi maiiwasang ibigay ang kanilang buhay sa Kanya at para sa Kanya ang tanging paraan sa buhay na walang hanggan. Ang pagpapasakop sa Diyos ay ang paglalagay sa iyo sa ilalim ng Kanyang banal na autoridad, ang pagsuko sa Kanya bilang ang mananakop na hari at ang mamuhay na ganap na naaayon sa Kanyang kalooban. Una, dapat kang magpasakop sa Diyos dahil nilikha ka niya. Ang Diyos ay hindi lamang isang malayong manlilikha. Siya ang iyong tagapaglikha, ang siyang bumuo sa iyo na may pagmamahal at layunin. Sinasabi ng Isaiah 43:1, "Ngayon, ganito ang sabi ng Panginoon na lumikha sa iyo, O Jacob, at nag-anyo sa iyo, O Israel. Huwag kang matakot, sapagkat aking tinubos ka. Tinawag kita sa iyong pangalan. Ikaw ay akin. Iniligtas kita, tinawag kita sa iyong pangalan. Akin ka. Pag-aari ka ng Diyos, at personal ka niyang kilala, tinatawag ka sa iyong pangalan. Nangangahulugan ito na hindi ka lamang isa pang nilikha, ikaw ay Kanya, Ang pagpapasakop sa Kanya ay naglalapit sa iyo sa taong higit na nakakakilala sa iyo kaysa sa iyong sarili, ang siyang bumuo sa iyo sa sinapupunan ng iyong ina at may banal na plano para sa iyong buhay. Pangalawa, dapat kang magpasakop sa Diyos dahil ang kanyang pamahalaan ay mabuti para sa iyo. Ang pagpapasakop sa Diyos ay hindi tungkol sa pang-api, kundi tungkol sa pagpasok sa katiwasayan, kapayapaan at mga pagpapala ng kanyang banal na kaayusan. Maraming tao ang lumalaban sa pagpapasakop dahil iniuugnay nila ito sa kontrol o pagkawala ng kalayaan. Gayunpaman, ang tunay na kalayaan ay matatagpuan sa pagsuko sa isa na nasa puso mo ang pinakamabuting interes. Sinasabi sa Jeremiah 29:11, "Sapagkat nalalaman ko ang mga pag-iisip na iniisip ko sa inyo, sabi ng Panginoon, mga pag-iisip ng kapayapaan at hindi ng kasamaan, upang bigyan kayo ng kinabukasan at pag-asa." Walang nangangalaga sa iyong buhay tulad ng ginagawa ng Diyos. Ang kanyang mga plano ay palaging mas mahusay kaysa sa atin at ang kanyang autoridad ay nagdudulot ng buhay, proteksyon at layunin. Kapag nagpasakop ka sa Kanya, lumalakad ka ayon sa Kanyang kalooban na humahantong sa tunay na katuparan at kagalakan. Pangatlo, dapat kang magpasakop sa Diyos dahil lahat ng pagtutol sa Kanya ay walang saysay. Gaano man kalabanin ng isang tao ang Diyos, nananatili ang katotohanan. Siya ang naghahari ng kataas-taasan. Ang hindi maiiwasang katotohanan ay isang araw ang lahat ng tao, kilalanin man nila siya sa kanilang buhay o hindi, ay luluhod sa harap niya. Sinasabi sa Roma 14:11, "Sapagkat nasusulat, sa aking sarili ay sumumpa ako, sabi ng Panginoon, na ang bawat tuhod ay luluhod sa akin at ang bawat dila ay magpapahayag ng Diyos." Darating ang araw na kikilalanin ng buong sangkatauhan ang kanyang soberanya. Ang matalino ay kusang loob na nagpapasakop sa pag-ibig at pagsunod sa halip na maghintay hanggang sa huli na. Ang pagpapasakop ngayon sa Diyos ay nangangahulugan ng pagyakap sa kanyang pag-ibig at awa sa halip na humarap sa kanya sa paghatol mamaya. Ikaapat, dapat kang magpasakop sa Diyos dahil ang pagpapasakop ay talagang kailangan para sa kaligtasan. Ang kaligtasan ay hindi limitado sa paniniwalang umiiral ang Diyos, bagkus ang pagsuko ng iyong buhay sa Kanya ay hindi tinawag ni Hesus ang mga tao sa isang passive na pananampalataya, ngunit sa isang buhay ng buong pagpapasakop sa Diyos. Sinasabi sa Lucas 9:23, at sinabi niya sa lahat, "Kung ang sinuman ay ibig sumunod sa akin, ay tumanggi sa kaniyang sarili at pasanin araw-araw ang kaniyang krus at sumunod sa akin."
Ang tunay na pananampalataya ay hindi lamang isang intelektual na kasunduan, kundi isang gawa ng kalooban, isang ganap na pagsuko ng iyong buhay sa Diyos. Kung walang pagpapasakop, walang tunay na pagbabago, walang tunay na pagsunod, at sa huli, walang kaligtasan. Ang maligtas ay ang pagkilala kay Kristo bilang Panginoon, hindi lamang sa mga salita, kundi sa paraan ng iyong pamumuhay. Ikalawang bahagi ng paglalahad ng mahahalagang bahagi ng James 4:7, labanan ang dyablo at tatakas siya sa iyo. Habang dapat kang magpasakop sa Diyos sa lahat ng bagay, hindi ka dapat magpasakop sa dyablo sa alinman sa mga ito. Labanan at salungatin siya sa lahat ng paraan ng paglapit niya sa iyo, sa pamamagitan man ng mga kaakit-akit na tukso, mapang-uyam na mga pangako, mga alindog ng mundo o kahit na mga pagbabanta. Ang paglaban sa kanya ay nangangahulugan ng aktibong pagkontra sa kanyang mga kasinungalingan, sa katotohanan ng kabutihan, pag-ibig at kapangyarihan ng Diyos. Labanan ang dyablo sa bawat aspeto ng iyong buhay, labanan mo siya. Ito ang katotohanang gustong-gusto niyang itago sa iyo. Kung lalabanan mo siya pagkatapos magpasakop sa Diyos, tatakas siya sa iyo. Ang susi ay magpasakop muna sa Diyos. Kung walang pagpapasakop, ang paglaban ay walang saysay. Kung susubukan mong harapin ang dyablo sa iyong sariling lakas nang hindi muna sumuko sa Diyos, makikita mo ang iyong sarili na mabigla. Bitag ka ng kalaban sa kalituhan, pang-aapi at kaguluhan. Itatapon niya ang lahat laban sa iyo. Ngunit kapag nasa ilalim ka ng autoridad ng Diyos, ang iyong pagtutol ay may kapangyarihan dahil hindi ka natatakot sa dyablo. Siya ay may takot sa Diyos. Nais ng mga demonyo na itago ang katotohanan ito. Gusto nilang maniwala ka na kaya mong labanan ang dyablo nang hindi muna nagpapasakop sa Diyos. Ngunit iyon ay isang kasinungalingan. Hanggat nananatili kang nagpapasakop sa Diyos, walang dahilan upang matakot sa mga demonyo. Huwag kailanman matakot sa kanila o sa dyablo mismo. Isipin si Eva, gusto niyang maging katulad ng Diyos, kaya lumabas siya mula sa ilalim ng kanyang autoridad, hindi sumunod sa kanyang utos at napasailalim sa panlilinlang ng dyablo. Sa sandaling alisin mo ang iyong sarili sa autoridad ng Diyos, ang paglaban sa dyablo ay nagiging halos imposible. Maraming mananampalataya ang nagtataka kung bakit sila nagpupumilit na madaig ang mga tukso at espiritual na pag-atake. Nangyayari ito dahil napabayaan nila ang unang hakbang. Ngayon, ang iyong pang-unawa ay nabuksan sa isang katotohanan na sinubukang itago ng mga demonyo.
Ngayong alam mo na, kumilos ng naaayon, magpasakop muna sa Diyos, pagkatapos ay labanan ang dyablo at panoorin siyang tumakas. Ngunit huwag tumigil doon, kailangang maging aktibo ang paglaban. Ang pagpapasakop sa Diyos ay isang hakbang, ngunit ang pakikipaglaban ay isa pa. Hindi lalabanan ng Diyos ang dyablo para sa iyo, binigyan ka niya ng autoridad na gawin ito. Tumayo ng matatag, isuot ang iyong espiritual na baluti at lumaban.